<laughs> Ba't ang daming tao? Kumakain lang naman akis.
Lagyan natin ng diumbalona.
Sige ho. Ba't ganyan?
Ayan.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Diwata Pares Overload na kung saan i-review natin kung gaano talaga kasarap, may lasa ba o wala. So yan. Ang naisipan kong orderin ay uh, Pares Bulalo ni Diwata or Pares Buto-Buto. So tingnan na natin. Kasama natin ang mga nagre-review din ng food na nagpapanggap na vlogger. Charing lang. <laughs> Hello, ang dami namang show oh.
Boss, pahingin na rin ako.
Ang in-order ko ay Pares Buto-Buto. So tingnan natin. Ba't ang dami kong kutsara?
Paris, buto-buto.
So, hindi muna tayo maglalagay ng mga condiments ha. Yung sabaw lang muna. Kasi pag hindi ko ito magustuhan, papalitan ko ng chef's cook.
Kawawa na. Pasok ba?
Ay, in fairness naman ha, wala pa ako nalagay ingredients, wala pang mga chili sauce, wala pang bawang. So, unang, unang tingin ko ng sabaw,
Pasok na.
pasok, mabuti na lang. Tama lang yung alat, tapos medyo may konting spicy. Tapos, syempre, yung ano niya, titikman naman natin kung gaano siya kalambot or gaano siya katigas. Kasi yung tigas ba ito ng mukha ko, yung karne, or mas malambot naman sa mukha ko. Try natin.
Ay, ganon?
Huwag kayo maingay, kuya, nag-review ako ha. I-review ko yung Diwata ano. Ayan siya guys, hawakan ko kasi ang kutsara namin plastic. Mas plastic pa dito sa mga katabi ko. <laughs> Char lang ha, joke lang. Baka may mapiko na naman, tumalak na naman kayo.
Si mama, oh. Si mama, oh. Katabi mo raw.
Ito, ano to ah, one sixty and the rice, may free soft drinks. So, tikman na natin yung, tikman na natin yung ano, yung kung malambot ba o hindi.
Oh, nasa live, live ako ni Diwata. Oh.
Tama lang yung lambot, hindi masyadong malambot, hindi masyadong matigas. So, ayan na, sinasabi ko lang yung opinion ko ha. Siyempre, akin to, kailangan puro positive lang, saring lang. <laughs> Wait lang, pagkatapos ko naman uh, tikman ng ano. Ito guys, yung kanin naman ha. Masarap siya, hindi siya malata, hindi rin hilaw, hindi rin sunog. So, kanin naman. Yung kanin pala guys, walang lasa. Walang lasa yung rice, ito lang. Nagkakalasa lang siya pag may sabaw. So, dito naman tayo sa soft drinks.
<laughs> Kakaiba to, may. Pati soft drinks may ano, ah.
Yung soft drinks natin guys, lasang Pepsi. Lasang Pepsi siya.
So yun, ano pa dapat? Ano pang i-review natin ngayon? Try naman natin, lagyan natin ng onion spring na mga condiments. So ang napili ko palang ilagay ay onion spring. So lagyan natin ng mga dalawang kutsara. Lagyan natin ng konting bawang.
Hindi dapat tinitipid, no?
Garlic, oo. Tapos siyempre lagyan natin ng konting chili oil. So ayan. Tapos halo-haloin natin para maghalo-halo, mag-agaw buhay yung tamis, anghang, alat, at saka lasa.
Yan, yan, yan. Grabe, ang laki eh.
Lalong sumarap pag nilagyan nyo ng ingredients. Nilagyan nyo ng condiments. Ayan. So ito na guys, from one to ten, nine point five dito sa buto-buto.
Mala.
Kaya congratulations doon sa nagluto. Dahil kung walang lasa, nireview ko talaga ngayon.
Wow.
Nako, syunggal ka na talaga sana.
Sante na.
Kaya lang mayroon. Nagustuhan ko. Kaya still, pasok ka pa rin sa banga.
Pasok. Still remaining.
Sasama kita sa Dubai.
Sa another na pwesto sa Dubai.
Hi, viewers!
Grabe kasi, ang, ang laki kasi nito.
Hello! So ayan guys, ha, sa lahat ng gustong kumain ng Diwata Pares Overload ay open tayo ng twenty-four hours Pasay City Branch. Mm. At kung nandiyan naman kayo sa Quezon City, ah, bukas tayo ng simula seven A M hanggang eleven P M lang po. Bale, sixteen hours lang po tayo dyan sa Quezon City. Huwag po kayong maniwala na sarado na yung Diwata Pares Quezon City Branch kasi bukas na bukas po. Actually, kagagaling ko lang doon. Nag-review ako kanina doon ng food. Ngayon naman, nag-review ako rito sa Pasay. So, twenty-four hours sa Pasay, sixteen hours sa Quezon City branch natin. So, wala po tayong sinara na parisan, bagkus nadagdagan pa natin. So, kung, lahat, kung nandito ka lang naman malapit sa Pasay, Pasay City branch natin is open for twenty-four hours. Masarap. Kaya pala dinadayo itong Diwata Pares, pinupuntahan talaga. Masarap talaga pala. Ito naman, tatanungin naman natin mga katabi natin. Sir, um, pwede ba mag-review din kayo kung ano ang ano, masasabi nyo?
Ayan, dito sa chicken, juicy siya. Ayan, oh. Kita nyo naman may ano pa. Yung lasa niya, oh, kumakapit.
Sir, apakasabi ko ano eksaktong lasa talaga. Bigyan mo kami ng eksaktong lasa ng chicken. Naglasang, naglasang um, kambing ba ito? Naglasang baboy o lasang manok pa din?
Barbecue, no, masarap. Yung lasa niya.
Gaano kasarap? Kung bibigyan kita ng score na one to ten, hanggang ilan yung ibibigay mong score?
nine point six.
nine point six, ha? Chicken inasal yan, no? Dito naman sa katabi natin.
Ay, ito, ito.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan, sir. Anong ano masasabi mo sa sabaw?
Malasa siya, masarap. ten over ten.
Walang daya yun, pre.
Wala.
ten over ten, sakto lang.
Malasang, malasang masarap.
Perfect score.
ten out of ten.
Kaya bagis, kaya bagis, kaya bagis, kaya bagis.
So, ayan ha.
Bagis, Idol Yabagis guys.
Ako?
Naka-white.
Yung rate, yung rate natin sa bulalo.
Rate sa bulalo? Sandali lang, hindi ko pa kasi natitikman.
Ayan,
Idol Yabagis naman guys, ang uh, mag-giveaway.
Hello po.
Teka lang ha, sandali lang ha.
Yun oh.
Oh, sarap talaga ng ano. Pagkakanguya ko kasi salamat ng marami sa Exquisite Advanced Dental Center. Nakakakain ako ng tama, oh. Ganda ng ngipin ko, guys, ba? Oh.
Pero in fairness, masarap yung ano, di ba?
Anong grade?
Buto-buto.
Idol.
Malambot kasi.
Malasa.
Hindi at saka yung sabaw.
Sabaw pa lang, ulam na.
Ulam na. Kita nyo guys.
Kaya hindi ko natitikman yung karne. Dahil sa sabaw pa lang, panalo na.
Sabaw pa lang, panalo na.
Ten.
Totoo yung guys yung sinabi ni Idol Yabagis ha. Talagang malasa.
Actually, sabaw pa lang, malasa na.
Ikaw naman, review.
Magaling yung tagaluto sa tasa.
Mm.
Hi, I'm Rover Adventure. Actually, review namin, review ko dito sa ano, uh, Bulalo ni Diwata. Super kasi nga, uh, kita nyo naman, buong plato o lagayan, puro uh, laman, wala nang sabaw. <laughs> So, pero pwede naman bumalik uh, kasi unlimited yung sabaw.
Oh, wait lang, may tumatawag.
So, solid at pangmasa, the same time, sigurado, busog ka.
Sino ba ito? Ay, si Ma'am Sol, tumatawag.
At siyempre, maraming salamat sa Exquisite Advanced Dental Center na patuloy na nag-aalaga sa amin. Thank you so much at mabuhay kayo dyan.
Sige ho. Si Ma'am Sol tumatawag, di ba tinext ko?
Grabe, sulit yung ano, malaman. Malaman, oh yes, malambot. Talagang parang ano, parang kaninang madaling araw pa to pinag ano. Tsaka sa lasa naman, nagdidepende pa rin, maliban sa lasa ng bulalo, nagdidepende rin sa condiments kung ano yung ilalagay nyo dito.
Wait lang, baby, ah. May, may, sagutin ko lang tawag. Hello, madam! Kumusta ka na? I miss
So,
Nilagyan ko ng ano,
you.
depende sa panlasa nyo yan, ha.
ng chili sauce, lalong sumarap.
Oo.
Oo.
Ay, sa akin talagang nalalasahan ko talaga.
Mm.
Maliban sa alam ko na yung kakain at na nito na mabubusog talaga ako.
Yes, pwede. Gagataan ko siya. Lagyan ko ng mga gulay. Actually, magkakasama ka nila Alvin ngayon.
Shout out po, Joel Abiner.
Tapos napag-usapan ka nga namin.
Mm.
Sabi namin, ay punta kayo tayo kay Ma'am Sara, mangintay ng ano, ng tuna.
<laughs>
<laughs> Ay, Ma'am Sol.
Salam, sama kami dyan, ha?
Naka-live kami ngayon, Ma'am Sol, sabi mo. <laughs>
Mm.
Oo, natanggap ni Alvin. Natanggap mo ng black meat ba, Alvin?
Halo,
Natanggap mo ng black meat? Si
Hi, Ma'am
kinakain niya
Juban yun, ma'am. Si Guban, hindi si Alvin yung...
Jocelyn.
Oo, si Guban yun.
Again, ha, kumain po kayo dito, guys.
Oo.
At uh, grabe, solid. At uh, at the same time, maraming mga kabay natin na nandito na gusto rin, ano, ma-experience.
Ah, ah, sige, sige, sige.
Actually, marami kayong map-
araw ng
Hindi naman, okay lang naman, marami pa rin tao.
Grabe, hindi na ako makapagsalita.
Actually, naka-live tayo ngayon sa Facebook habang tumatawag ako sa meron tayong six thousand followers na nanonood.
marami na kayong masusubukan dito.
Ah, sige madam, laban lang talaga, hindi pwedeng ano, sumuko.
Grabe.
Kasi pag sumuko tayo, hindi natin makakamit yung tagumpay na sinasabi nila.
Si Alvin, hindi na makapag-uwi na.
Kailangan laban lang ng laban.
Sarap.
Oo nga.
Panalo yung ano, bulalo. Malambot.
Mm.
True, oo.
Mm.
Gusto ko na rin bumalik ka sa Junsan. Kailan mo ba kami pupuntahin ni Alvin? Ah, sige, pag hindi na, pag natapos itong mga ano, mga raket-raket namin dito, punta kami dyan. Tawagan kita, ha?
Bakit vlog ko hindi sikat, pero nagpa-vlog ng tapat.
Sige, salamat. Thank you po.
Pero ngayon, dahil kay Diwata, sikat na.
Ayan, sino pang nag-review?
Mm. Grabe.
Ang sarap talaga. May tumatawag na. Saan ba picture? Una.
Mm.
Sabi.
Kuya, baka mahalikan mo ako, ha? Pwede ho.
Tsaka pag ano, bumili ka ng mga tuto sa yung mga bulaluhan talaga, 'di ba, mahal. Dito worth of one sixty, may soft drinks ka na tsaka may rice ka na.
Ah, baby, uy, doon ka tumingin sa camera. Huwag sa akin kay matakot man ka.
Unlimited pa. Oo, pero kung sa ibang ano kasi, ah, talagang bulaluhan, na talagang bibili ka ng bulalo doon. Ah, like, uh, hindi naman sisira natin yung like Tagaytay, mga magandang lugar. Oo, so ang mahal, I think umaabot ng four hundred, di ba? Oo. Oo.
Grabe.
Hmm?
Ayan, mukhaon lang pud ko daya. Shout out sa seven hundred twenty-eight viewers natin for today's video.
Lamig kaayo, oy.
Hindi alam mo, sa totoo lang, ang sarap talaga, promise.
Ababa. Okay.
Walang ano to, walang kaikitan ha.
Ano mo?
Kasi kung hindi ito masarap, awayin ko talaga yung nagluto.
<laughs> Wala nang bukas.
Grabe. Hmm?
Ang hirap ngumiti pag puno yung bunganga ko, nakaganon ako.
<laughs> Hi, Ma'am Gina Onyot.
Sige, oh. Go! Go lang ng go. Laban lang ng laban.
Sige lang. Kayo, ma'am.
Oy, tagay pa, may heart score ha. Fritz Joel. Shout out sa inyo.
Hindi ko ba warin yung ano?
Shout out po. Enjoy tayo, enjoy.
Sabi. Go! Yo.
Ma'am Nimia Solayaw, ingat po kayo dyan sa Tacloban. Yan, R P Lan, Lansangan, ingat po paglalakbay sa Lansangan. Enjoy lang parati para maabot natin yung lahat ng lansangan. Ma maipakita rin natin sa ating mga kababayan.
Ah, sige, susubo muna ako isa. Subo muna ako, wait lang. Picture.
Ma'am Alma Comercial, shout out sa inyo ha.
Ha?
At uh,
Pero mga hanggang buto, oh.
Okay, go.
aga mo dyan. Lumalamo na kami.
Tama guys, oh.
<laughs> Briones Vlog, yan, kasama rin si Yabagis Vlog.
Okay, sige.
Oh?
O, tuloy ang subo ni Diwata.
Tama, tanggal hanggang buto, oh.
Alam mo, masarap talaga siya, promise. Hindi ko lang ma-perfect yung pagkain ko kasi ang daming ano. Kain ka na, bintag.
Nga ka na. Kuha ka na doon. Guys, tingnan mo.
Vlog.
Buto, wala buto. Wala talaga, oh. Hmm. Kasi pag tinan mo, kusa siyang na, ano, humihiwalay sa buto.
Wait lang, nalunok ko yung buto.
Galit talaga.
Ingat dyan sa Dumaguete, Ma'am Alma Bilan.
Iyo.
Hmm.
Olita uh, Havana.
Yan, oh.
Ingat kayo dyan.
Sige, sige, go.
Vloggers ng Bayan, pray!
Sige, asa na.
At subo na.
Hmm.
Alright.
Chabilita Coronawa. Ah?
No more arigatou gozaimasu, Japan.
Kurokawa.
Hello, shout out.
Yan. Domo arigatou gozaimasu.
Maki from Germany, hello, shout out.
Ang daming Vilma na mabasa ko.
Kaya, guys, wow.
Ah, Alma kasi yung iba.
Oo, sige.
Sige.
Subo ko lang to, madam. Wait lang.
Ma'am Vilma Sorogaya.
Maganda yan habang sumusubo siya.
Hmm.
Yan, shout out po sa inyo.
Aka naman.
Ma'am Liz Clarin, ingat po kayo dyan sa Virginia, U S A.
Sige po.
Kapslandag, Cuevas Angelica. Ingat kayo sa Bacoor, ha. Ice Ice.
Sino?
Good Diwata, more love.
Elba?
Maraming po salamat, Ice Ice.
Ma'am Eva, hello, shout out sa'yo. Kumusta ang mga kapitbahay natin, mga Marites?
Robert, ikaw muna magbasa. <laughs> Ang dami kasi nagko-comment.
Hindi mo naman sila kausap?
<laughs>
Hmm.
Lorna de la Cruz. Ingat, vlogger na bayan, nasa work kayata.
Yan, guys.
Kablasan Vlog. Ayan.
Ubos.
James Mata, uh, Matawil, happy birthday.
Oh. Oh. Ubos, ubos.
Okay na?
Lilipas lang din daw yan. May birthday. Diwata.
Ubos, ubos.
Ano nyo guys, ah, kinakain ni Idol Kamatis.
Oo. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, masarap eh.
Mila Yano, Pars Pops Ars.
Taob, taob guys.
Yan, ingat po kaya sa uh, C P, sabi yung C P, may C P.
Eh Diwata, hindi na nakapag ano.
<laughs> Briones Vlog, yan, Mila Car.
Hindi na nakakain.
Yan. Oy, shout out sa mga Cebu. Amping Kanunay, Halong Gid sa mga Ilonggo.
Guys, sa one hundred sixty, may kasama pang soft drinks.
<laughs> John T D Perez. Oy, salamat po Ma'am Mila Yano sa Sending Stars.
Uy. Uy, salamat.
Biglang nabasa yung stars eh, no? <laughs>
Ma'am uh, Elvira Sumdanya, yan, shout out.
Salamat. Rice Flores. May birthday, Diwata. Batiin mo na.
Ay, happy birthday. Sino yan? Pangalan?
Lumipas na eh.
Lumipas yung pangalan.
<laughs> Oo, oh, umakyat eh. Umakyat eh. <laughs>
Hello from Canada. Picture go.
Mary Jean Romero, wow, ang ganda ng Diwata.
Yan.
Palagi pong kayong nakangiti.
Hindi na nakakain si Diwata, guys.
Yes, dahil po yan sa Exquisite Advanced Dental Center.
Yes, salamat sa Exquisite.
Thank you so much. Thank you. Thank you po sa stars, ha. Alan Bryan Ka Cabalsi Orion, shout out po, Diwata.
Watching from Samar.
Yan. Cabal Cablason.
Shout out from Samar, Catarman, Kawit, Cavite, Ilocos. Ah, <laughs>
John T D Perez, shout out sa inyo. Yan. Pri Frida Balinggit, mukhang may karibal ka na sa pangalan.
shout out. Arvin Lansangan, shout out.
<laughs> May Frida na.
Pero,
Gloria Laudi. Yan, congratulations, kumakan Laudi ka na. Good morning.
Shout out Kablasanon Vlogs.
Rinanti Kumilang de la Cruz, shout out po.
Hanggang mo, kuya.
Manlot Spring, busy-busy si Diwata.
Ayan, ganda ng uh, mood ni Madam Diwata.
Ayan.
Yes, oh.
Jonah Bisa.
Ayan, susubo muna ako ha. Sandali lang, hindi ako matapos-tapos.
Tingnan natin ang pagkain ni Diwata, guys.
Alam mo, sa totoo lang, dapat mag-unrice ako. Kaya lang hindi ko maubos yung isang takal kasi ano ah, picture picture. So, kainin na natin to. Pero ano, masarap talaga. Ang in-order ko pala dito sa Diwata Pares, guys, ito yung tatawag nila dito na Diwata Pares Bulalo or Diwata Pares Buto-Buto, na nagkakahalaga siya ng one hundred sixty pesos under rice, may price of drinks.
Yun, buto-buto.
Pero guys, buto-buto lang yung tawag, pero hindi po siya buto-buto dahil marami pong laman.
Puro laman.
Oo. So, mm.
Grabe.
Alam.
Napasarap ang kain mo, idol, ha? Dahil ba sa exquisite yan?
Ganda ngiti ni Diwata.
Ang gandang ngiti.
Yun yung napapansin sa comment section eh. Maganda na daw ang ngiti ni Diwata eh.
Siyempre. Dahil maganda ang kanyang ngipin.
Ma'am Ilin Vitalis, ingat po kayo dyan sa Valenzuela.
Sige ho, wait lang ha. Lunukin ko lang yung buto.
Darna!
Team uh, Cheetah International.
Ikaw kaya makakakain ng apektado dahil pagka ganito
Shout out sa lahat ng viewers ko.
Maupay na kulob, maupay na aga.
karami.
Ayan.
Tokyo, Japan. Shout out.
Ma maupay na otto.
Malamang hindi ka makakakain ng gusto pagka ganito nakapaligid sa'yo.
Koda Ruby, Lotus Spring. By Masla Otto Matiman.
Ayan, oh.
Lazara Lynn, ingat po kayo dyan sa Q C.
Ang diwata, guys, dinumog habang kumakain.
Ayan o, marami. Actually, maraming tao.
Ayan, oh. Oh. Ayan.
Yung mga nagsinastars.
Thank you po sa ating mga nagbibigay ng ating mga palipad dyan. Thank you so much.
Ayan, salamat sa mga nagpakulay sa comment section.
Salamat, sana lahat. <laughs> Hoy, sana lahat may magpalipad.
Onion Torres.
Ay, Juan, uh, Roger.
Tapos guys, ayan, papakita ko lang nasa Diwata Pares ako ngayon, kumakain dahil nag-review ako. Ano ba talaga ang lasa ng pinag-uusapang Diwata Pares ngayon sa social media? So nireview ko ngayon. So okay naman lahat ang lasa. Ay, hindi pala lahat kasi ang tinikman ko lang yung ano, Pares Bulalo or Pares Buto-Buto. Pero nag-review naman si Alvin din at saka yung ibang mga kasamahan ko. Maganda naman yung mga comment nila. So maraming salamat guys sa lahat ng customer ko. At syempre, maraming salamat sa mga manonood ng ating live. Hanggang dito na lang muna ang live natin kasi maghuhugas pa ako ng mga kaldero. So, bye-bye! I love you all!